Ano yun? Kala ko sa akin. Yo, what is up mga tol? Magandang hapon sa inyo. Namiss ko kayo. Wala lang, lumabas lang ako para mag-video and di ko alam kung saan ako pupunta ngayon. <laughs> Wala, it's just a normal day lang. Oh, wala tayong event ngayon. Wala tayong alis, wala tayong ride. Lumabas lang ako ngayong hapon. Kasi namiss ko rin mag-video and namiss ko magmotor. Gawa nga nung maulan-ulan. Woo! Di ko alam saan tayo pupunta ngayon ha. Pero ako ay nagugutom. Baka maghanap na lang tayo ng mapo-food tripan banda rito sa Bacoor. Gi-stock up yung Uma quick throttle ko guys. Oh, nag-autopilot oh. <laughs> Umaandar mag-isa. Oh, pero nababalik naman siya pero matigas. Di ko alam, baka naano lang ng kalawang yung loob. So baka WD-40 lang ang sagot dyan. Bahala na, lalagyan ko na lang mamaya. Maganda ng panahon, mga nakaraang araw nagiinulan, gawa nga nung may bagyo. Tapos may paparating na naman na bagyo, no. So sana sa darating na weekends eh, hindi maulan kasi magbi-BRC tayo mga tol. Pa-track day ni Yamaha. Shoutout Yamaha Philippines. Isang karangalan po na maimbitahan nyo sa mga ganong events. Sobrang thankful po ako sa inyo. Magre-racetrack tayo mga tol. Batangas Racing Circuit agad eh, no? Kahit Carmona lang eh, okay na ako eh. Plano ko talaga yan next year mag-track. So kahit Carmona lang. So pinalad tayo, BRC <laughs> agad. Sinalang agad tayo sa BRC, no? So first time natin sa track mga tol. Di ko alam kung anong mangyayari doon. Enjoy lang tayo sa araw na yun. Huli si tropa.
Oy, parang masarap yun ah. Balikan natin. <laughs> Food trip na lang tayo. Tuhog-tuhog na lang tayo guys. Wala tayong mahanap na minute burger dito eh. You know, Sticks and Streets. Uy, sarap. Kaya magkano sa kwek-kwek? Isang order sa akin. Tsaka siomai, boss. Food trip muna tayo dito kay Kuya. Dito lang yan, along Molino Boulevard. Yan, tapat ng Kia. Shoutout po RCB Philippines. Pogi po ng cap nyo. Mabisang gloves na gamit ko. Alpinestars S1. So, isa to sa mga budget meal mga tol. Itong gloves na to na nakita ko lang dito sa TikTok. Ito, ang pogi oh. Ito yung gamit natin pang daily. Diba? Pogi no? Payo ko sa inyo mga tol, lagi mag-invest kayo sa mga riding gears kasi sobrang importante na ito sa atin mga riders. Nung nagsisimula pala ako magmotor, di ako nagsusuot ng ganito. <laughs> Baga, hindi ako sanay. Hindi ako komportable. So, tsaka ko siya naisip nung nag-grow na ako dito sa motorcycle industry. Importante pala talaga tong mga riding gears na gamit natin. Lalo na, hindi naman natin masasabi yung aksidente. Lagi nandyan yan. Hindi natin maiwasan. Kaya, payo ko sa inyo mga tol, mag-invest kayo dito. <laughs> Huwag puro pyesa. What's happening? Kala ko naninita na naman sila ng pipe eh. <laughs> Bagal na ng motor ko. Wala pang refresh refresh makina nito.
Bagal na ng motor ko guys. Kailangan nang ibalik sa stock. Ayun lang, maraming salamat. Dito ko na to tatapusin tong video na to. Sana nag-enjoy kayo and don't forget to like, comment, and subscribe Lancelot mga tol. And ring mo na rin yung bell para updated ka sa mga susunod kong videos. So ayun lang, kita-kits tayo sa susunod kong vlog. Kita-kits tayo sa BRC mga tol. Yamaha Track Day, let's go! Lancelot out! Peace!